Ama namin nga nasa mga langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay namanikluhod sa iyong harapan at lumalapit sa luklukan ng iyong biyaya. O Diyos, idinadalangin namin sa mga oras na ito ang lahat ng mga tao nga nag-aagaw buhay, nga nasa mga bahay pagamutan o saan mang sulok ng mundo. Nawa po, O Diyos, bigyan niyo pa sila ng karagdagang buhay at pagkakataon upang tuparin nila ang iyong mga kalooban na hindi pa nila nagagawa noong sila ay malakas pa. Lalong-lalo na ang iyong mga kautusan. Ngunit huwag mangyari ang aming kalooban, kundi ang iyo. Patnubayan niyo po sila ng iyong banal na espiritu upang sila ay mangagsisi sa kanilang mga kasalanang nagawa. Ang aming munting dalangin, O Diyos, na mabubuhay man kami o mamatay, ay mapasa iyo kami, Panginoon. Ito po ang aming idinadalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.